Mga paps, no? Kahuli na naman tayo mga paps. Ang gandang alpas nito mga paps. Mga paps, no? Nakahuli nga tayo mga paps, no? Gandang alpas mga paps. Sinabayan pa talaga ng pa yung pangati natin mga paps. Uh, magandang alpas. Kunin natin ito mga paps. Ito, ito, ito. Bung. Ito na siya mga paps, oh. Nahakbong. <laughs> Ito siya paps, oh. Sinabayan pa yung kampay yung pangati natin mga paps. Ano? Ayan paps, oh. Unang dali natin sa hat na to paps, no? Ang napagaling na alpas ng mga paps. Kapag sagutan lang siya dyan mga paps, oh. Dyan mga paps. Kanyang mga kahoy yan paps. Hunihan siya dyan mga paps. Yun nga no, at tumapo siya dito mga paps, oh. Talagang yes. At nga yo, at dito siya dumapo mga paps, oh. Talagang klaseng pang lamigas mga paps. Tayo makasaka mga paps, oh. Hirap mga paps, hindi tayo makasaka. So, post muna natin itong video mga paps, ha. So ito na nga po siya mga paps, oh. Unang dali natin sa hat na ito mga paps, no. So mga paps, dumapo siya dyan sa halwa natin mga paps, dyan sa itaas, no. At sumabay sa kampay dyan mga paps, dito. Sumabay talaga sa kampay niya mga paps. <laughs> Talagang at nga no, at lumipat siya dito sa pulot natin. Ayun nga no, timbog siya mga paps, no. Ang ganda pa ng alpas na ito mga paps, no. Isang malakas kumampay ito mga paps. Talagang hindi pa nakapagsabayan sa kan natin mga paps, no, sa ating pangati mga paps, no. Talagang at ayun nga paps, no. Nakahuli tayo ng isa. Actually mga paps, si twenty years mga paps. Hindi umuni <laughs> mga paps, no. Andun sa banda paps. <laughs> Talagang hindi siya umuni mga paps. Dami pa namang hakot. <laughs> Hakot eh. So no. At linisan natin yung pulot natin at sit up tayo ulit dito mga paps, no? So let's go. So pauwi na pauwi na kami guys mga paps, no. At ito na nga yung mga pangati natin, no. At nakatatlong sit up lang tayo mga paps. Si Hindi na tayo pababa talaga, no. So, shout out pala kay Burion thirteen, kay Id Adventure Channel, kay Barracuda Channel, sa ako ang mga followers diha, shout out sa inyong tanan, no. So, so karon guys, pauli na mi. So, let's go.